Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello po, attorney. Maraming salamat sa channel ninyo. May tanong po ako. Namatay na po ang aking asawa at may isang anak po kami. Meron po bang karapatang maghabol ang mga kapatid at magulang ng aking asawa sa aming ipinundar na property? Kasal po kami ng aking asawa na namatay. Sana masagot niyo ako. Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May karapatan bang maghabol ang mga kapatid at magulang ng namatay sa property na ipinundar nilang mag-asawa? Ang mag-asawa ay meron silang anak. Mga kaibigan, ang mga kapatid at magulang ng namatay ay walang karapatan sa estate ng namatay na asawa dahil merong nabubuhay na asawa at anak. Pero ang mga magulang ay magmamana sa kanilang namatay na anak kung wala siyang nabubuhay na asawa at walang anak. Nakasaad sa Article nine eighty-five ng Civil Code na kung walang mga lehitimong anak ng namatay, ang kanyang mga magulang at mga ascendants ay magmamana mula sa kanya, hindi kasama ang mga collateral na kamag-anak tulad ng kapatid o pamangkin. Halimbawa, kung ang estate ng namatay ay one thousand square meters at wala siyang will, ito ay mapupunta sa kanyang mga magulang. Magmamana rin ang mga magulang mula sa kanilang namatay na anak kahit na mayroon siyang asawa pero walang anak. Ito ang sabi ng Civil Code, Article nine nine seven. Kapag ang naiwang buhay ay ang balo at ang mga legitimate parents o ascendants, ang naiwang asawa o yung balo ay may karapatan sa kalahati ng estate at ang mga legitimate parents, ito yung mga magulang o descend- ascendants, ay may karapatan sa natitirang kalahati. Halimbawa, kung one thousand square meters ang estate ng namatay at walang will, ang five hundred square meters ay sa nabubuhay na asawa at ang five hundred square meters ay mapupunta sa mga nabubuhay na mga magulang. Samantala, ang mga kapatid naman ng namatay ay Magmamana kung ang kanilang namatay na kapatid ay walang asawa, walang anak, o wala na ring mga magulang o grandparents. Nakasaad sa Civil Code, Article one zero zero three, na kung walang mga magulang, walang ascendants, walang anak, o walang surviving spouse, ang mga collateral relatives tulad ng kapatid ay dapat na magmamana sa buong estate ng namatay. Kaya mapupunta lahat ang estate ng namatay sa kanyang mga kapatid kung walang magulang, walang asawa, walang anak. Halimbawa, kung ang namatay ay binata, walang anak, wala na ring mga magulang, pero merong mga kapatid at merong property na naiwang one thousand square meters, wala siyang will, wala siyang utang, ang buong square meters na one thousand ay hahatiin ng pantay ng kanyang mga kapatid. Kung dalawang kanyang kapatid, tig pa five hundred square meters ang bawat isa sa kanila. Pero kung ang naiwan ng namatay ay ang kanyang asawa at mga kapatid o pamangkin, maghahati sa estate ng namatay ang asawa at mga kapatid o pamangkin kung wala siyang will. Kalahati ang asawa ay mapupunta sa kanya at ang kalahati naman ay sa mga kapatid o pamangkin. Halimbawa, kung one thousand square meters ang estate ng namatay at wala siyang will, wala siyang utang, ito ay equally na hahatiin ng kanyang nabubuhay na asawa, ito yung balo, at ang kanyang mga kapatid. five hundred square meters sa asawa, five hundred square meters sa kanyang mga kapatid o pamangkin. Kaya sa ating viewer, maliwanag sa isinasaad ng batas na walang karapatan na maghabol, walang karapatan na makialam ang mga parents at mga kapatid ng iyong namatay na asawa dahil meron siyang naiwang nabubuhay na asawa, meron siyang anak. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!